Gigil na gigil na po ako sa mga biyenan ko pati sa mga kapatid ng jowa ko tungkol sa pagpapalaki ng aking anak na lalaki. Nag-iisang apo nila ang anak ko at nakakalungkot lang na pangyayari ay naging sobrang spoiled niya sa edad na 2 taon. Sobrang naging bossy po talaga ng anak ko, yung tipong nagwawala po talaga siya kapag hindi niya nakuha ang gusto niya. Sa tuwing dinidisiplina ko ang anak ko, katulad na lang ng pagkausap ko sa kanya at pagpapakalma ay bigla na lang umeepal ang lolo at lola niya. Palagi na lang po kasi nila akong ginagawang kontrabida sa mga mata ng bata. Habang kinakausap ko ang anak ko ay bigla nilang tatawagin at ang sasabihin ay halika dito, ano ba ang gusto mo, jombagin natin si mama. Madalas din nilang turuan ng mga masasamang salita ang anak ko at naging mapanlaban na po talaga siya. At kapag merong ginawa yung anak ko na masama ay tinatawag ako ng mga biyenan ko at ng bayaw ko sa pangalang demonyo. At sa tuwing nanlalaban din ang anak ko sa kanila at nagpapakita ng pangit na pag-uugali, sinasabi nila na sa akin daw nagmana. Dahil ang sabi ng mga biyenan ko, kesyo wala daw silang naging anak na kagaya ng ugali ng anak ko. Nahihirapan na po talaga ako, gusto ko na ilayo sa kanila ang anak ko pero iniisip ko kung paano ko siya bubuhayin. Dahil baka pag nagsalita ako ay masamain lang nila, kaya minsan ay gusto ko na talagang bumukod pero ayaw talaga ng partner ko. Wala po akong magawa hanggang ngayon at hindi ko pa rin masabi sa kanila kung ano ba ang gusto kong klase ng parenting.